What's up mga gonggong? Nandito tayo ngayon ulit sa lake. Bumalik tayo dun sa lake na oh, tinakbuhan natin dati. Kasama ko si Missus Dito natin itutuloy ang uh, ating thirty days fitness challenge. I-update ko lang kayo. Day seventeen na tayo. Hindi na natin na-vlog yung ibang uh, uh, days natin. Pero ito yung day seventeen. Nandito ulit kami sa lake. Makita nyo. Napakaganda ng panahon. Hindi masyadong mainit. Medyo makulimlim. At kakaunti yung tao dito. Okay, so simulan na natin ang pagtakbo ulit dito. Let's go. At mukhang naka-holiday ulit yung mga fountain. <laughs> Last time nung pumunta tayo, <laughs> buhay ang fountain na yan kung natatandaan nyo. Pero ngayon nag-day off yata. <laughs> Oy, andito naman tayo. Nakita naman natin to. Kita nyo guys, may mga ibon dun sa kawayan. Pero naninilaw yung mga kawayan eh. <laughs> Ibig sabihin ba nun, eh, natutuyo na o nahihinog na. <laughs>
Botanist. Botanist tawag dun, ba?
Daming ibon ngayon guys. At lumalabas na ang araw. Tamang tama pa. Mabilis tayong papawisan ngayon.
Malayo pala dito.
Mukhang may, mukhang may nalunod yata doon guys. Tingnan nyo. <laughs> Ang ganda. Walang masyadong tumatakbo ngayon guys. O masyado pa kaming maaga. Masyado pang mainit. Nung last time na tumakbo tayo dito, kung matatandaan nyo, ang daming tao.
Ito ang hospital na to mga gonggong, no? Naalala ko, dito kami nagpapa-COVID test kapag ka magta-travel kami at required ang uh, COVID testing. Pero dito, <sighs> meron sila dati na tinatawag na uh, parang drive-thru COVID testing. <laughs> Parang McDo, Jollibee. Dadaan ka lang, i-swab test ka. Uh, less than fifteen minutes lalabas yung uh, matetest ka nila. Tapos hihintayin mo lang yung resulta. Sesend nila sa iba email within eight hours. <laughs> Tanda ko dito sa side na yun eh. Eto. Itong ilalim, parang ginawa nilang, nilagyan nila ng booth dito sa may parking. Pero ngayon, syempre, nakalimutan na ng tao yung COVID. Lumipas na ang panahon, wala na. <laughs> Kung maalala nyo, ah, two years ago, napakahigpit. Ang daming mga checks na kailangan, mga test. Meron pa nga may area sa Abu, sa Abu Dhabi o sa Abu Dhabi mismo. Ah, na-record sila every seven days magko-COVID test. Pero buti naman tinanggal na dahil nga maluwag na, wala na. Zero COVID na yata, wala na ako nakakita sa balita. So, wala na yung mga ganong-ganong test. <laughs> Naalala ko lang guys, ito mismo yan, ito, area na yan. Papasok ka dyan sa parking, may booth, magtetest ka, exit ka. fifteen minutes tapos, tapos eight hours, isesend sa'yo yung resulta. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtakbo mga gonggong. Ito nga pala tinatawag nilang Pineapple Building. Sa main, sa main entrance nitong area namin, uh, may mga parang uh, eh, small I T companies. Kasi ito yung parang pinaka-head office. Yan. Ito yan. Ang uh, building na yan na parang pineapple. Yan yung pineapple building. Ah, ah pagod. Ah, halos nangangalahati na kami dito sa lake. Eto guys, mga gonggong, nalapitan natin yung ibon. Oh, tayo na. Tumakbo, natakot sa atin. <laughs> Sarap talaga magpapawis kapag ka ganito malapit na mag-summer. And kahapon, na naramdaman ko na ng konti yung humidity. Hindi na pwedeng hindi buhay yung A C mga gonggong kapag katanghali. Ramdam mo na, ramdam mo na yung init tsaka yung uh, yung hangin na uh, mainit sa muka. <laughs> May kurot na kumbaga. <laughs> Uy, ito yung ibon oh. Oh. Ay, natatakot sa atin, lumilipad eh. <laughs> Tuloy-tuloy lang tayo.
Ha. At uh, itong lake na nakikita niyo mga gonggong, uh, syempre yan ay mga man-made, hindi yan uh, uh, natural ano. <laughs> Ginawa lang nila yan dito. Karamihan ng uh, mga lake dito sa Dubai <laughs> eh mga man-made lang, mga artificial kumbaga. Dahil disyerto naman talaga ito eh, purong disyerto to, bibihira yung mga talagang uh, natural. Maliban na lang doon sa pinakita ko sa inyo last previous vlog natin na uh, mga lagoon lakes na kadugtong ng dagat. Pero itong mga ganito, uh, artificial to, ginagawa lang nila to. <laughs> Pero maganda rin. Uh, para rin talagang uh, natu- natural na lake. Yun nga lang, medyo may konting amoy yung tubig. Dahil nga artificial lang siya, hindi siya running water katulad ng mga natural na lake na uh, nakadugtong sa dagat na umi nagsisirculate yung tubig. Eto hindi. At makikita nyo, dahil mga parang lumot. Yung mga gilid, medyo malumot. Tapos maamoy ng konti yung tubig. Hindi naman ganun ka mabaho, pero ma maamoy mo, may, may something sa tubig. <laughs> Ayan na, kita yung mga bata, tumatakbo na sila, nag-uumpisa na mag-scooter dito. <laughs> Naiwan na tayo ni Missus <laughs> Masyadong excited tumakbo. Aabutan din natin to. Oy! <laughs> Ah, ah, gotcha. And uh, tingnan nyo to mga gonggong ano. Meron ditong parang speed checker kapag dadaan ka sa kalsada na to, tingnan nyo. <laughs> Makikita nyo, kapag lumagpas ka, ang, ang limit ng speed ay forty lang. Kapag ka lumampas ka, lalabas yung sad face, yung nakasimangot. <laughs> Nakulay red. <laughs> Pero kapag ka below forty yung takbo mo, green na smiley lalabas. <laughs> Pero hindi ka mapapain doon dahil bibihira naman ang camera dito sa area namin. Kumbaga, eh nasa sa'yo na lang yon. Konsensya mo na kung overspeeding ka o hindi. <laughs> Pero, uh, dun sa mga malalaking highway, uh, wala nang ganyan. Camera na yung makikita mo, pipicturean ka na nun. Pag napicturean ka nun, automatic six hundred yun starting or four hundred yata. <laughs> So talagang sad face ka talaga doon. <laughs> Pero dito naman, yung mga ganyan, parang ano lang yon, na uh, reminder lang na overspeeding ka na. Mabait pa rin dito sa area na to. Pero pag doon ka nag-overspeeding sa malaking highway, walang smiley face o walang uh, red or green. Automatic red yun, fine yun. <laughs> Okay, mga gonggong, nakailang ikot na kami dito. Ah, hindi masyadong tumagaktak yung pawis dahil uh, bumuhos ng konti yung hangin. Medyo malakas yung hangin at the same time, pero ayos lang. Hindi naman porke napawisan ka ng madami o hindi ka napawisan eh ah, hindi hindi ayos sa exercise mo. Okay lang yun. At least nakatakbo ka. Ah, na-move mo yung mga muscle-muscle. <laughs> Expert, fitness expert na rin tayo ngayon. <laughs> Okay, papahinga lang tayo ng konti. Tutuloy na natin pagtakbo. <sighs> Hindi ako nakatiis mga gonggong. Tumawid ako dito sa bakod. Gusto ko talaga makita ng malapitan itong mga halaman na to. Eh. Tingnan nyo. Ito yung kawayan. Ano? Kulay dilaw pala talaga siya. Ganda nito, no? <laughs> Naisipan ko kasi baka pwede akong pumutol lang konti, tatanim ko sa bahay. <laughs> Pero naisip ko bigla, paano pag lumaki na sobrang taas yan? <laughs> Eh sa Pilipinas, yung mga kawayan dun sa malapit sa bahay namin talagang tumataas ang sobrang taas. Yun nga yung ginagamit paggawa ng mga bahay, pinuputol. <laughs> Pero ito siguro parang bonsai na kawayan yata ito eh. <laughs> Pero ewan ko lang din kasi tingnan nyo to mga gonggong. Oh, ang laki niya, no? Ang haba na niyan. Ang laki. So, sigurado ako, lalaki pa to. Tataas pa yan. Oh, diba? <laughs> Nakakamiss eh. Bigla ako na-miss yung tabing ilog. Sa, sa lugar namin guys, tulad nga nabanggit ko, malapit yung bahay namin sa tabing ilog. Ang daming ganyan. Ang daming mga puno ng kawayan. Tapos, <laughs> ah, ano tatandaan ko pa, kinakain yan guys eh. Oo, oh, seryoso, kinakain yan. Yan yung tinatawag nila sa amin na ubod. Yung pinakamurang kawayan, yung bubot pa, yung maliit pa na bago pala sumusuloy, kinukuha nila yon. Tapos uh, ginagataan nila, ginigisa tapos ginagata. Ah, ang tawag nga sa amin nun, oo, yun nga, ubod, ubod yung tawag. <laughs> So pwede siyang kainin guys, nakakain siya. So kapag kakain kami ng dati, tinatanong, kumakain ba kayo ng hagdanan? <laughs> Ako ba, hindi ko kami kumakain ng hagdanan. Ah, kawayan pala, yung maliit na kawayan. Ubod kung tawagin. Nakakamiss, no? Sarap nun eh. <laughs> May gata, medyo maanghang, tapos hahaluan ng konting uh, dilis. Uh, kung alam nyo, yun yung maliit na isda na tuyo. Sarap nun guys. <sighs> Try nyo kung ano, tikman yon. Marami nun sa Quezon, tsaka Batangas. Pero bibihira lang ang nakikita ko nung nagsiserve sa mga karinderya.
Dahil nga mahirap hanapin. Pero may mga nabibili lang sa palengke guys, marami nagbebenta nun. <sighs> Pero hindi siya ganun kabenta dahil syempre Quezon, Batangas, mad, uh, madaming mas masarap na pagkain. Pero isa, isa to sa mga must try na food ah, kapag nakita nyo sa mga karinderya. Ha, ha. Ayan na, ang lakas ng simoy ng hangin. Ha. And ang bilis ng araw mga gonggong, no? Ah, patapos na agad yung uh, nine days na holiday namin. <laughs> Hindi ko namalayan na papasok na ulit ako sa, sa Lunes. Ganun yata talaga. Good times never last for long, ika nga. <laughs> Pero ayos lang din. Dahil uh, uh, within that nine days, eh, marami naman kami napasyalan, napuntahan kahit uh, dito lang locally sa U A E. <sighs> Kahit hindi tayo nakapag-travel internationally, ang mahalaga doon, nakapasyal tayo, nakapahinga ng konti. <sighs> Para sa Lunes, eh, laban na ulit. <sighs> Pero still, uh, looking forward na makapag-travel tayo outside U A E uh, soon. <sighs> Para naman makakita tayo ng ibang environment, maka-experience ng ibang culture at ng pagkain syempre. <sighs> Tingnan nyo guys, oh, may bangka doon. Nakalutang sa tubig. Nakaangat doon sa may bato. <laughs> Gusto ko sanang itry. Pero parang hindi nila pinarerentahan. Parang for internal use lang yata yun. <laughs> Ito yung nag-iisang bangka na nakita ko dito sa may lakeside. <laughs> Ah, okay. Ito pala, water pump station din. Okay. So, posible na ito rin yung water pump station, no? Isa sa mga water pump station dito sa neighborhood, sa area na to. Hindi lang siguro para sa lake to. Ha. Dahil hindi nyo natatanong gonggong, no, dito sa sa U A E, ah, may mga ginagamit sila na machinery ah, na pang-recycle ng tubig. So yung mga waste na tubig, ah, ginagamit nilang pandilig sa halaman. Yung makikita nyo to, mga kalsada na to, yan, may mga halaman. Hindi manually dinidilig yan. <laughs> May hose na nakakabit dyan, tapos may mga, may mga parang sprinkler na maliliit. So nire-recycle nila yung tubig dito. So yung mga wastewater na siguro galing dito sa lake o papunta sa lake, pinapaikot doon sa pump station, dinidistribute dito sa mga halaman. Di ba? Napaka-smart idea nun guys. Eh, sa Pilipinas, makikita nyo, dinidilig natin normally, oo, yung mga mayayaman may sprinkler, tapos malinis na tubig yung ginagamit dito. Yung mga waste na tubig siguro galing sa apartment, ah, galing sa drainage, <clears throat> Uh, kinukuha, pinipick up ng ano, mga water pumps. So diretso sa water pump, sinisirculate, dinidistribute dito sa mga halaman pandilig. Pero may downside guys. Minsan maamoy nyo sa gabi, uh, pag nakapadaan kayo, mabaho. So yun yung oras na dinidistribute nila yung mga maduming tubig na yon. Which is okay lang naman. At least hindi nasasayang ang tubig. Nagagamit pa rin. <sighs> Dali, may nakita tayo dito ang kabayan. Magtatanong muna tayo. Kabayan, tumatakbo po kayo dito madalas? Ha? Hindi. Ah, ay, masyadong suplada si kabayan. Okay. Tapos na tayo umikot mga gonggong. Ah, pahinga muna tayo ng konti. Okay, napakagandang pagmasdan na tong lake na to. Napakapayapang tingnan. Siyempre, pati yung area. Makalimlim, may konting araw, mahangin. Ha, sarap sa pakiramdam. Nakailang ikot na kami dito mga gonggong. Nagpapahinga na lang kami. Uh, next week, eh, back to regular schedule na tayo. Pero tulad nga ng sinabi ko, pipilitin natin isingit na makapag-exercise tayo para maituloy pa rin natin at matapos natin ang thirty days fitness challenge. Habang pauwi mga gonggong, eh, dumaan muna kami dito sa supermarket. Parang natripan ko magluto ng munggo. Parang masarap kumain ngayon ng munggo at uh, konting pritong baboy or manok. <laughs> Semi-cheat day, ika nga. Ha. Sarap ng papawis na yon. Uh, at expect nyo pa kung nandito kayo sa U A E na mas iinit na sa mga darating na mga, mga araw. Nag-umpisa na ang humidity. Ah, medyo may kurot na to. So kailangan na natin maghanda. Yung mga bahay nyo, palinis nyo na yung A C nyo. Yung mga sasakyan nyo, palinis nyo na yung mga A C nyo. <laughs> Papalitan nyo na yung mga A C filter. Dahil parating na ang haring summer. <laughs> Isa sa pinaka-inaayawan natin dito sa Middle East. Pumapalo guys, sa, para sa mga hindi nakakaalam na pumapalo ng forty-three to forty-five degrees ang init dito. Sabi ko nga, pwede kang magprito ng itlog sa labas. Hindi ka makakalabas sa sobrang init. Isusumpa mo ang summer dito. Pero ganun pa man, may pros and cons yan. Ang pros niyan, eh di syempre, hindi tayo prone sa masyadong sipon, sa sakit, sa mga ubo dahil mainit, madalas tayo papawisan. <clears throat> Okay, ang uh, cons niyan, eh syempre napakainit. Uh, kailangan may dala ka laging towel, magpapalit ka ng damit.
At syempre, pinaka-importante, <laughs> magdi-deodorant ka, mga gonggong. <laughs> Huwag kang gagaya sa iba natin mga kapatid dyan. <laughs> At yung mga nagme-metro, guys, alam nyo na ang ibig sabihin. Alam nyo ang sinasabi ko. <laughs> Mag-deodorant tayo, maligo. <laughs> Para kaaya-aya ang amoy natin. <laughs> Salamat sa pagsama nyo sa amin, guys. Mamba out, peace out, stay safe, see you next time.